Bakit? Sino ba may-ari ng Pilipinas? Sila pala? Sila ba may-ari ng Pilipinas ngayon? Na hindi tayo pwede mag-rally at kailangan meron tayong good manners and right conduct pag nagsalita tayo? Sino nagsabi nun? Ito mga baliw na to, natatakot pa kay PRRD. Mga abnormal talaga. Tatakbo pa ba siya? 80 years old na siya? Ano problema nila? Ba't sila natatakot sa isang ganyan? Natatakot sila kasi mga magnanakaw sila. Maliwanag na maliwanag na itinuturo sa atin. Hindi na nga iniba yung pangalan eh. Ferdinand Marcos, yun lang, Junior. Di ba? Pero ganun pa rin, martial law pa din ito. Pare-pareho mga pangalan, Romualdez, ito pa din, di ba?
Dapat dyan, madam, patalsikin na si Kuting para wala tayong magiging problema kasi hanggat nandyan si Liza Smugs, magiging magulo ang Pilipinas. Kasi siya ang nagpapagulo ng Pilipinas kasama si Tambaluslos. Bakit walang aksyon? Binababoy na tayo. Dapat managot sila sa taong bayan. Lalo sa kaban ng bayan, hirap na hirap na ang bayang Pilipinas. Dapat kumilos na po tayo. Umpisahan na ng mga may kakayanan at susunod ang mga taong bayan.
Ang nakakalungkot sa ating bansa ngayon, totoo ang censorship ng gobyerno. Gobyerno mismo ang nanggigipit sa SMNI at sa Laban Kasama ang Bayan. Kung kaya't ngayon, for the meantime, wala na muna yung Laban Kasama ang Bayan, pero babalik tayo. No? So, ang censorship, no, press freedom, talagang niyuyurak ng Marcos administration. At huwag ninyong kakalimutan yan. Nakakatakot yon kasi nakikita natin ngayon kung saan na siya papatungo, di ba? Gusto pala niya yung People's Initiative. Na alam naman natin yon. Ginagamit lang niya si Martin Romualdez, di ba? Pero siya talaga yan. At bakit? Bakit? Kasi gusto niya tumagal pa, katulad ng tatay niya. Kung ano yung ginagawa nila ngayon, ayun yon. So maganda yung message ng ating former President Rodrigo Roa Duterte sa Cebu. No, ang sinabi niya, okay naman yung chacha na yan eh. Pwede siyang pumayag dyan. Pero walang makikinabang na incumbent dyan. No? So kaya ba nila yon? Tingin ko hindi. Pusta ko pa yung kanang kamay ko. No? So magkakaproblema tayo.
Yes.
Magkakaproblema tayo kasi wala namang papayag sa atin eh.
Opo,
Meron bang papayag dito? What's so interesting, no? What's so interesting kasi maririnig natin yun parate eh, na yung kasaysayan may itinuturo sa atin, 'di ba? At yung hindi marunong matuto sa mga leksyon na itinuturo ng kasaysayan ay mauulit-ulit yung pagkakamali. Ito na nga, oh, maliwanag na maliwanag na itinuturo sa atin. Hindi na nga iniba yung pangalan eh. Ferdinand Marcos, Yun lang, Junior. Di ba? Pero ganun pa rin, martial law pa din ito. Pare-pareho mga pangalan, Romualdez, ito pa din, di ba? No, naabutan ko yung martial law. Naabutan ko yung panggigipit, no? So, gusto niyo ba ito maulit? Hindi na siguro, parang nakikita ko ang Pilipino gising na gising na ngayon at malalim ang sugat sa martial law at hindi na tayo papayag na yung ating saligang batas ay bababuyin na ganun-ganun lang. So hindi. At kung ganon, kasi nakikita ko itong administrasyon na ito, marunong ang kanyang karakter ay nagmamalabis, no? Ano ba, paano ko nasabi yon? Na-experience ko yon. We were illegally and arbitrarily detained for 7 days, no? So, at yung SMNI ngayon ginigipit. So, nakikita ko ngayon itong mga nakaupo sa pwesto, hindi katulad ni PRRD na napakaganda. Alam niya kung paano humawak ng kapangyarihan. Hindi yung kapangyarihan na yon ay para sa kanya, kundi sa pinakawalang laban. At alam mo na totoo yun, Dan, kasi kilala mo si PRRD. 'Di ba? So, si Secretary Abalos, kung code of conduct din lang ang pinag-uusapan niya, pag-usapan natin yung pangbabribe na ginagawa para sa signature, para sa kanilang People's Initiative. Yun ang pag-usapan natin. Okay. So, sana si Secretary Abalos, kung meron siyang issue, he should be clearer, he should be man enough and name names and say what he really means, no? Kasi ngayon we're guessing, sino ibig niya sabihin? Kasi nandun tayo, no, napakinggan natin si Mayor Rama, wala man siya sinabing mali. Bakit? Sino ba may-ari ng Pilipinas? Sila pala? Sila ba may-ari ng Pilipinas ngayon? Na hindi tayo pwede mag-rally at kailangan meron tayong good manners and right conduct pag nagsalita tayo? Sino nagsabi nun? Meron, rinig na, kitang-kita, rinig na rinig ko yung pagbabanta. No, he's the Secretary of Interior and Local Government. Yan yung ano, yan yung right above yung mga mayors, local officials, di ba? So, ano ibig niya sabihin, di ba? So, yung pangingikil, oo, may silent martial law ba? Oo, meron. Meron tayong silent martial law ngayon. Hindi ko alam kung gaano katagal na magiging silent ito. Ano, simple din lang siya. Simple din lang siya. Ang gusto lang niya para sa Pilipinas. 80 years old na siya. Ito mga baliw na to, natatakot pa kay PRRD. Mga abnormal talaga, di ba? Natatakot sila sa isang pangulo na walang natotoo ang pagmamahal sa bayan at totoo yung pagmamahal sa pinakamahihirap sa atin. Hindi tatakbo pa ba siya? 80 years old na siya? Uugod-ugod na siya? Ano problema nila? Ba't sila natatakot sa isang ganyan? Natatakot sila kasi mga magnanakaw sila. PRRD hindi magnanakaw. Natatakot sila kasi hindi sila nagsisilbi sa mahihirap. Natatakot sila kasi hindi sila katulad ni PRRD na totoong nagmamahal sa taong bayan. At wala na siya, he has nothing to prove.
He has nothing to prove anymore. Pagdating sa kung sino ang mahal ng tao, ang mahal ng tao ay yung lingkod bayan na totoong nagmamahal sa kanila. Ito nga yung sinabi ko kay Martin Romualdez noon pa eh. Martin, gusto mo maging president? Tutulungan kita. Bibigyan kita ng advice libre. Alam ko kung paano maging president kasi katrabaho ko yung naging president. No? Magsilbi ka para mamahalin ka ng Pilipino. Yun na yun. Wala nang iba. Kaso hindi siya marunong magsilbi. Ang alam lang niya, mamigay ng mamigay ng pera na hindi naman niya pera. No? So yan yan. Yung administrasyon, no? Kung wala naman kayong itinatago, ba't kayo natatakot, di ba? Ba kung bibigay niyo yung karapatan namin, hindi kami humihingi ng permiso, di ba, Dan? Kasi ang totoong malaya ay hindi humihingi ng permiso kahit na kanino. Karapatan namin yan. Hindi kayo ang may-ari ng Pilipinas kahit na nag-iilusyon kayo dyan. Okay? Mag-ilusyon kayo. Karapatan nyo yan. Pero walang maniniwala sa inyo. Kami, karapatan din namin kung anong gusto namin gawin. Di ba? Basta walang nasasaktan dito. Pag nagsanib puwersa ang taong bayan, tuturuan natin ng leksyon itong mga abusado at mga aroganteng, mga nasa pwesto na hiram lang ang kanilang kapangyarihan sa taong bayan. Yun lang. So tayo ay magtutulungan para sa ating Pilipinas at magmahalan tayo, mahalin natin ang Pilipinas.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Awa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami isusunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
ginamit ang mahal namin.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta.
Akala
Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan. American Financial nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines.
Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan now.
Drugs
Plus alcohol, disaster talaga sa brain yan. Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam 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 kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.